Kanino yan?
Sa akin, kanino pa?
Wow, ang ganda ng laruan mo. High-tech na high-tech.
Galing ata to sa abroad at ang mahal-mahal na pagkabili ng papa ko dito.
Pwede bang peram? Palaro naman.
Wag na, di naman kayo marunong eh. Baka masira lang. Sa abroad lang makakabili ng pyesa nito kapag nasira. Kaya hindi ko kayo mapapahiram nito, masisira lang.
Iingatan naman namin. Turuan mo na lang kami, please.
Ano ba? Nalulukot yung damit ko. Kabago-bago pa lang. Kasabay nabili ng sapatos ko. Saka mukhang madumi ang kamay mo, humahawak ka sa akin.
Sungit-sungit mo naman para nanghihiram lang. Bon, tara, alis tayo.
Bahala kayo, sinong tinakot niyo?
O mukhang nilayuan ka ng mga kaibigan mo ha.
Kasi po parang naiinggit sila sa gamit at damit ko.
Alam mo ba kanina ko pa kayo pinapanood at mukhang hindi naman ganun yung ginawa nila.
Eh kasi po ngayon lang sila nakakita ng ganitong laruan at damit kaya sila naiinggit.
Hindi mo dapat isipin yan sa mga kalaro mo.
Bakit naman po?
Tinan mo dahil sa inugali mo, iniwan ka nila. Gusto mo ba na mawalan ka ng kaibigan dahil sa pagiging mayabang mo?
Ayoko po yun, Ate Rosel.
Ganun naman pala eh. Kaya nga hindi ka dapat magyabang sa kanila. Kung ano man yung bagay na meron ka, kagaya ng mga laruan mo, i-share mo sa iba, makikita mo dadami yung mga kaibigan mo. Sabi nga sa Biblia, sa Kawikaan twenty-one four, basahin ko. Ang mapagmataas na tingin at ang palalong puso, siyang ilaw ng masama, ay kasalanan. Ganun ang sabi, kapag pala tayo ay nagmamayabang, nagkakasala tayo sa Diyos. Pero kung meron tayong mababang puso o kalooban, napapalugod natin siya.
Ganun po pala yun, Ate Rosel. Sige po, tatandaan ko yun. Bon, halika kayo. Tuturuan ko kayo kung paano maglaro nito. Halika kayo.
O talaga? Tuturuan mo namin?
Talaga? Di ka na madamot? Hindi na.
Sige nga, turuan mo kami.
Ganito, oh.
O mga bata, nakahanda na rin ba kayo? Kung kayo ay kakain ng pakwan, huwag niyo munang itatapon ang buto dahil magagamit pa natin ito. At syempre, bukod sa buto ng pakwan, andito pa ang mga materials na kailangan natin sa paggawa ng craft art. Cardboard, lapis, gunting, glue, at ang mga buto. Una, kumuha ng cardboard, hatiin sa gitna, at kumuha ng sukat na kailangan nyo. Sunod, itrace ang design sa background o sa board. Idikit ang mga butil ng buto sa design sa pamamagitan ng white glue. Simulan sa paglalagay ng glue sa linya ng design na napili. Laging uunahin ang malalaking mga buto. Lagyan na ng buto ang design na magsisilbing kulay. Sa ating ginawang design, simulan natin sa vase. Isunod nating lagyan ng kulay ang design ng ating flower. Sunod nating kulayan ang kabuuan ng board. Mahalaga mga bata na mapuno natin ang board ng mga buto. Hayaang matuyo ang glue. Iwasang matupi o mabaluktot ang board na pinagdikitan habang pinapatuyo. O kids, bibigyan ko lang kayo ng ilang tips para sa ating ginawang proyekto. Ang magandang mosaic ay yung ginagamitan ng mga natural na kulay ng buto. Hindi natin kailangan na pinturahan o kulayan yung mga buto dahil kukupas din ito. At mas maigi kung lalagyan natin ito ng clear varnish para mas maging maganda at lalong kumintab. At maganda kung i-frame natin ang natapos nating mosaic. Pumili tayo ng angkop na kulay at hugis para dito.
Ayan kids, eto na ang natapos nating craft art.
Wow, ang ganda.
Oo nga po, Ate Rosel. At pwede-pwede pang pang-display at pang-regalo.
Alam niyo ba kids na sikat na sikat to sa New York? Ang katunayan niyan, meron silang pa-contest nito taon-taon.
Talaga po, Ate Rosel. Talagang eksaktong-eksakto ang project natin na kahit sa maliliit na bagay ay may matututunan tayo gaya ng mga butong ito.
Tama ka, Javel. Maliliit lang itong mga butong to, pero meron tayong magandang proyekto na nagawa mula dito. Parang yung mga langgam, maliliit lang sila, pero meron tayong karunungan na makukuha mula sa kanila. Yan ay nakasulat sa Kawikaan sais sais. Pumaroon ka sa langgam, ikaw na tamad. Masdan mo ang kanyang mga lakad at magpakapantas ka. O di ba kids, meron tayong matututunan kahit sa maliliit na mga bagay, kahit sa langgam, at kahit sa mga maliliit na butong ito. Meron kasing karunungan sa lahat ng bagay, maliit man o malaki. Yan ay nakasulat sa Kawikaan four seven. Karunungan ay pinakapangulong bagay, kaya't kunin mo ang karunungan. Oo, sa lahat mong kukunin ay kunin mo ang unawa. O kids, meron ba kayo natutunan sa araw na ito?
Opo, Ate Rosel!
Marami po, Ate Rosel.
O kids, sana marami rin kayong natutunan sa araw na ito. Lagi nating tatandaan na meron tayong makukuhang karunungan kahit sa maliliit na butil na ito. Ang halaman ay nagmumula sa isang buto na lumalaki kung ito ay maitatanim sa mabuting lupa. Kagaya ng mga mabubuting aral sa Biblia, kung ito ay maitatanim sa mabubuting puso, maaaring ito ay lumaki at magbunga. Dito sa K N C Show, tinuturuan tayo maging malikhain kahit sa mga bagay na inaakala natin ay wala ng pakinabang. Pag-isipan lang natin kung bakit andyan ang mga bagay na yan at tiyak na magdudulot ito sa atin ng karunungan at kaalaman. O paano kids, magpapaalam na kami.
Hanggang sa susunod nating pagkikita,
Samahan niyo kami ulit mula Lunes hanggang Biyernes.
mula alas singko hanggang alas singko trenta ng hapon at tuwing Miyerkules, samahan niyo ulit kaming tumuklas ng iba't ibang uri ng arts.
Dito lang yan sa programa naghahatid ng karunungan at saya, ang nag-iisang Kiddie Bible-based educational show, ang
Kawan ng Cordero!
Paalam!
Ay, Lolo!
Paalam!
Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos.